So yan, magandang patanghali po sa inyo. Buti uminit, no. Ah, uh, do sa mga naghahanap do sa Catandala Bridge, ito, nandito po ako ngayon at uh, papakita ko sa inyo ito. Tuloy-tuloy po yung construction dito ng uh, Catandala at yung Bukana, yung pagsasamento ng tulay ay dire-diretso. Ayan, naglalagay na rin po sila ng mga uh, kanal do sa gilid at uh, tuloy-tuloy po ito ang ginagawa nila. So may abang na rin po na kuryente na uh, ginagawa ngayon dito. So naglalatag po sila ng uh, samento pa. Ayan. Ayan. Yun lang yung sinasabi ko, oh, delikado pag hindi nag-riprap. Medyo baka gumuho, no. So eto guys, uh, eto po yung uh, Catandala Bridge natin sa ngayon. So nakakalusot, passing naman yung motor. Pero ayan, may angkas pa nga eh. So malaking bagay yon. And yung bike, nakakalusong. Eto, may bike na umaakit na rin ngayon. Ayan. So samentado na po ito hanggang dito sa may approach ng tulay nung huli akong pumunta. And ayan, lakas din na naging ko ng tubig, oh. Yung daan ng tubig niya dito sa gilid. Pero safe na po sa motor ito dito ngayon. Ito kasi yung delikado before. At uh, ngayon naman ay samentado na. So makikita niyo po, ayan na yung approaching ng uh, ating uh, tulay. Although hindi ko po po ini-encourage na dumaan kayo dito kasi tuloy pa rin po ang construction dito mga kapanalig. Ayun ang uh, kuwan nila. Kaya hindi pa rin po. So yung tulay ay almost done na po. May pintura at mayroon ding uh, hindi ko alam kung anong purpose nitong kanan. Siguro daan na ng motor at uh, daan na ng bisikleta. Ayan na po. May mga pintura na po yung mga gilid niya lahat at may design. Ayan, kulay white ang uh, pinintura po. So ito na po. And uh, ang construction, ito, kung makikita ninyo dito sa approach ay meron na rin pong nakalatag na kahoy para forma, para malagyan po ng uh, samento. Ito na po yung uh, kabilang side. Medyo delikado kasi rough road pa po ito at saka marami pang loose rock. Pero naka, marami na rin po sumasakyan na dumadaan. Ayan. And sa motor naman po, baliwala sa kanya to eh. Kasi parang call lang naman talaga to. So, ito na po yung uh, tinatanong nyo mga kapanalig kung ano na yung itsura ng ating Catandala Bridge sa ngayon. Ito na po siya. Halos uh, yung ito na lang packet na to ang hindi pa nasasamento. Pero darating po ang pagkakataon, lalo na kung hindi uulan, eh madali na pong masasamento itong area to mga kapanalig.
Ang problema lang po ngayon, tag-ulan, medyo mahirap, no? At makakalusot na po ang four wheels. Ayan. Medyo safe naman po siya daanan. So, doon po sa mga naghahanap ng uh, o nagtatanong sa atin kung approachable or uh, pwede na po ba na daanan. Pwede na pong daanan ang tulay. Ayun, pinakita ko po sa inyo mga kapanalig na pwede nang lumusot ang uh, sasakyan. Ano po? Yung lang, pag umuulan, di ko masabi sa inyo, pero sa ngayon po ay pwede na siyang daanan. So sa inyo pong lahat, I hope nagkaroon po ako ng uh, doon sa mga subscriber natin na nagtatanong doon sa tulay, eh yun na po ang itsura ng Catandala Bridge ngayon. So maraming salamat, magandang patanghali, and uh, ingat-ingat po to everyone, lahat po ng motoristas na nandyan, ingat-ingat po sila. Kapanalig Motorider, thank you, bye-bye.